Ah, ngayon, ah, makikihingi tayo ng bunga ng rambutan at saka may ano, ayun si Ate Saling kasama ko. Ah, itutur ko kayo dito sa may kapitbahay namin. <laughs> Manghingi tayo ng ganyan, no? Yung bayabas na malalaki, kaso maliit pa eh. Oh? Lalaki yan. Ayan. Tour ko kayo. Ayan. Wait lang ah. Oh, diba? Ayan, oh, ang lalaki ng bayabas. Ayan, si Ate Sally. <laughs> Ah, tingnan mo. Tingnan mo yung rambutan. Oh, napakahitik. Nap ang daming hinog. Ang daming hinog. Makitikim nga tayo. Baka pwede kumuha. <laughs> Ayan, kapitbahay lang namin to. Oh. Ang, ang baba. Ayan. Daming hinog. Ang daming hinog. Oh.
Wala na nga sa baba eh.
Oh. Ayan, oh.
Ikot mo.
Ang daming hinog. Ito naman, mga bayabas. Ayan, oh. Ang daming puno. Pakaso, konti pa lang yung bunga. Ayan, hanggang doon pala, oh.
Hmm.
Meron. Ayun, oh. Daming rambutan dito. Ito, mga puno ng bayabas. Mga maano lang. Kaya lang, hindi gaanong mabunga. Ayun. Ayun po ang hasyendera. <laughs> Si Ate Sally. Ang daming puno dito ng kwa. Ah. Ayun, oh, rambutan pa din. Ang daming bunga. Ayan, oh. Ayun, tanglad.
Dito pala tingnan, dapat dito kumuha ano.
Oh. Tanglad. Oo. Ito, oh. Dali, itikman natin. Tik tikman.
Malambot ka na.
Oh. Oh, pa pabukas naman. Ayan, tikman ko nga. Mhm.
Kaya naman na.
Mm. Pakasarap. Masarap ba, Ate Sally?
Oo, sobra.
Hmm, supsupin. Supsupin.
Kaya nga.
Doon, ipunta pa natin.
Doon, doon. Punta tayo sa dulo mo. Ito na sa dulo.
Ito yung mga bayabas, oh.
Tingnan mo, ang laki, oh, nahulog.
Nahulog lang. Ayun, tikman natin. Tikman natin. Ayun, oh. Mababa. Ayun, oh. Tingnan nyo naman, guys.
Ganun din.
Puro dito rambutan banda, oh. Diyan. Mga rambutan niya.
Palawin sa hilira.
Ayan, rambutan. Ay, dito pala rambutan. Dito naman, mga, ano, bayabas. Kaso mahina ang bunga. Ito, mga rambutan, oh. Sanghilera. Ayun, kakao. Yan. Magtikim nga tayo. Uy! Ano yun?
Anong nalaglag? Matamis? Oh, tingnan nyo naman, ang baba na lang. Kaso parang over na. Hmm. Mababa.
Parang matamis to. Tirahin na na natin. Saan si Father hindi.
Hmm, ah. Hmm, matamis.
Diba?
Hmm, hilera to ng ano. Hmm. Hmm, daming bunga. Masarap.
Nga, si Father. Uy, lumabas na. Tara na tayo. Dito si Father. Oh.
Dali na, magpaalam ka na. Hindi pa kami nagpaalam. <laughs> Nangunguha na kami, hindi pa kami nagpaalam. Oh. Sarap. Dami. Wala, mababa lang, oh. Hmm. Isang hilera to, oh. Ayun, oh. Ayan na si Ate Sally. <laughs> Sa kapitbahay lang namin to. Parang ano, oh, parang sabi, akala mo farm. Hmm. Hanggang dulo yan, doon, oh. Ayan, i-tour ko pa kayo. Ang daming bunga. Ayan. Doon, oh. Ayan, oh. Pahihinog pa lang. Ayun, oh. Daming bunga, oh. Rambutan. Daming bunga. Hindi pa sila actually nag-harvest. Ayan. Maraming ma-harvest dito. Kasi season na siya ng ano, rambutan. No? Baka mamaya kumuha kami. Tikim-tikim lang. Ayan, oh. Tikman natin. Ayan. Ito. Mm. Mm-hmm. Tuklapin. Yung rambutan, iba-iba din. May tuklapin, may hip-hipin. Hmm. Iba yung nakuha ko. Hmm. Yan, malamok lang. Hmm. Dapat matiming kung nag-harvest. Ayun, oh. Sus, hitik na hitik, oh. Hmm. Hitik na hitik. Ayun. Sige guys, mamaya ulit ha. Magtikim muna ako.